What's up mga kasiswang, ngayong araw na ito ay gabi na naman. Tayo nga ay nasundo ng isa nating kasiswang dahil kailangan daw namin mag-rescue ng isa nating kasiswang sa kadahilan ng pinapalayas ng kanyang landlady dahil gabi na at wala pang malipatan. Dahil nga dyan guys, ay napagpasyahan ko nga na tumawag sana ng pulis. Ngunit datapat bagamat, inabot nila ako. Pakiramdaman daw muna namin ang sitwasyon guys dahil baka mamaya armado pala ng kaning totoo ang may-ari ng paupahan. At habang papunta nga kami guys, ay napag-usapan namin ang dahilan kung bakit napalayas. Ito daw palang si tenant ay nagbabayad ng hindi tama sa oras. Imbis na ay pa ang bayaran. Aba, eh auna palang nagbabayad na ng advance at kaya nabwisit nga ang may-ari guys kasi wala doon sa tamang petsa magbayad ang tenant na ito. Mabilis tuloy nauubos ang pera ng may-ari sa kagagasta niya. Kaya guys, nagpasya na lang tayo na pakiusapan at pag-ayusin na lang sila. Pagsabihan na lang natin guys ang ating siswang Joy na medyo idili na lang ang bayad para hindi ubos agad ang pera ng kanyang landlady. Nakakaawa naman di ba pag lagi na lang ganun? Advance ang bayad sa ilaw, advance ang bayad sa tubig, advance ang bayad sa renta ng bahay. Kahit sino naman magagalit, di ba? At nadaanan nga namin si Siswang Michelani guys, kaya ipinaalam na rin namin ang kalagayan ni Joy at tumawag na din siya ng nakakakilala sa may-ari. Sa kasamaang palad guys, ay halos atakihin niya si ate sa pag-aalala. Nanginginig daw siya guys nang nalaman niyang papalayasin si Ate Joy. At pagdating nga namin guys, ay nakausap na nga namin si Joy at napag-alaman namin na hindi pala siya ang Joy na tinutukoy na palalayasin, kundi ibang Joy na ngayon ay sad na. <laughs> At ipinaalam nga niya sa atin guys na dinidiri niya ang pagbabayad kaya napaka-imposible na palayasin siya. <laughs> At ilalabas na nga sana namin ang mga gamit niya kahit tulog sila. <laughs> At ito nga pala guys ay istorya ng mga marites na hindi mo na kinoconfirm kung sino ba talaga si Joy. <laughs> At napag-alaman nga namin guys na sasakyan lang pala ang kailangan ni Joy na panghakot at hindi rescue. <laughs>
Ate, sino may-ari ng apartment?
Kakaya tuloy sa mga... Eh kasi palabas na kami kila Sisters ano.
Imposible yun. Sabi niya imposible yun kasi sabi niya mabait yung may-ari, tsaka ano, mabait nga daw si Joy.
Nagbabayad naman.
Sabi ko, mabait talaga yun, te. Kaya nga nagtataka ako, paano
Kaya nga eh. Ano nangyari? Kahit ano doon, nung ano na yun.
Papalayasin. Sabi ni Bata, sabi ni Joy, bakit ako papalayasin? Nagbabayad ako. <laughs>
Kaya nga nagulat ako, sabi ko, nasa abroad ang asawa, nagbabayad naman kami.
Nakaka... Ang mga marites, ah, klaruhin muna. <laughs> Ay, nako.
Yung pala, paalis na pala.
False alarm.
At sa sobrang hiya nga namin guys ay napamilti na lang kami. Don't skip ad guys! Thanks for watching!